Let's go. Oops. Anak, ka. Ingat kayo ha. Go. Wow. Wow. Dahan-dahan. Ate, ito yung sinasabi ko sa yung loteng patatayuan namin ng bahay.
Ang laki ng lote niyo. High-end dito sa subdivision na to ah. Mahal siguro ang per square meters dito, no?
Hindi naman, ate. Matagal na namin hinulugan ni Vincent to sa bangko. Eric,
Hi.
um, I would like you to meet my ate Evelyn.
Hi, Eric! Hello!
Hi.
Of course, you know Vicky already. Uh, my in-laws, retired General Armando Soriano and Missus Elaine Soriano.
Iho?
Hello, Iho. It's good to meet you.
Yes, it's so nice to finally meet you. Hindi po tayo naipakilala na nung nag-aaral pa kami nila Vince, pero at last, nakilala ko na rin kayo.
Hmm. Siya sinasabi ni Vincent.
Sir, it's mm. so nice to meet you.
Same here, Iho. Oh, huwag mo na beso-beso. <laughs> Okay na.
Uh, Lally, nagdala ka ba ng camera para naman mapicture natin yung first step sa construction ng dream house mo?
Oo nga naman.
Of course! Ako pa, ready-ready yata ako. At meron din akong dalang bariya.
Good. Ay, yun pala eh.
Ate, akin na yung coins.
Nga pala ito.
Ilalagay ko yung bariya sa lahat ng corners para daw
O sige, ano? Andyan na.
Ah, okay.
pampaswerte at para sa katahimikan na rin ng pamilya.
Hmm.
Good.
Ano, ah, uh, signal ko na ba sila?
Okay, let's do this.
Okay.
This is it.
Sandali! Huwag muna kayo mag-umpisa, hintayin niyo ako! Hindi ako makialam sa kung ano man pag-uusapan niyo ni Lally. Hayaan ko lang kayo. Hindi mo ako makakausap at iiwas ako. Hindi ako magpapakita sa'yo habang ginagawa mo yung bahay. Basta Eric, pumayag ka lang.
Akala ko busy ka sa trabaho. Sabi mo hindi ka
Oh,
Nakarating.
dadating. Ano ginagawa mo dito?
yes! Sabi mo mamaya pa tayo magkikita-kita, Iho.
Sorry, hindi ko lang talaga mapalampas tong event na to eh.
Oh, ano? Pag hinihintay natin? Umpisa na yan.
Oo nga.
Oh.
Sige, picture na tayo.
Okay. Parang alalambot nyo ah. Huwag kayo lalamya-lamya.